Yung store niya, pina, ano, inubos lahat ng laman. Lahat ng mga bags na mamahalin. Yan. Halos wala nang laman na ninakaw lahat. Ang laking halaga. Yan, ito pala yun. Yan o. Jasmine Online Boutique. Yun o mga katim, nandito tayo ngayon sa ano, New Horizon Mall. Itong New Horizon Mall na to, na katapat niya yung ano, pag tumawid ka dun sa kabilang side na yon, Cross Iron. Tapos dun tayo galing sa ano, um, Costco kanina. Yan. Ito yung sa pagtawid lang yan dito sa ano. Check natin. Open, open daw ngayon to eh. Yan. Pasok tayo sa loob kung anong ano niya. Dito yung ano yung mga katim eh. Dito daw yung sa online seller. Yung kilalang online seller na dito nakapwesto. Eh, pinasok yata yung ano niya. Pwesto niya. Ayun. Ba, maluwag ah. Check natin yung mga ano, kung anong mga brand ang nandito. Ah, ito mga ano to, mga laruan. Marami na rin palang laman yung ano, itong New Horizon na to. Pero ang laki niya, ah. Oh. Nasa bungad pa lang tayo. Tingnan natin yung ano, yung pinaka ano niya, pinaka food court nila. Ah. Ito parang may mga laman, hindi ko alam kung nakabukas na. Pero nakabukas naman siguro. <laughs> Ayan. Alam ko mura lang, mura lang dito ang ano eh. Ang uh, rent dito mura lang. Ano to? Salon o barber. Kung Pilipino yun, papagupit tayo dyan. Magkano kaya gupit dito? Baka mura gupit, pagupit na tayo. Ba, haircut twenty lang oh. Pag bata, yun. Pag bata fifteen, mas mura dito. Pag babae thirty. Ang tanong, maganda ba ang gupit? Yun, yun. <laughs> Hindi pa natin nasubukan niya, pero pagka, pagka, pero mura na yun ah. twenty, tapos fifteen, thirty. Mura siya ng ten dollars to six, uh, ten to sixteen dollars siya mura. Pero sana maganda yung gupit niya. Ito, ito naman to.
Dito may nagpapagupit. Eh dito medyo mataas ng konti. twenty-two, twenty, twenty-nine. Ah, medyo mataas dito. Wala bang Pilipino rito na ano? Barbero? Ah, ito yung pinaka nila oh. Ah, meron pa sila rito ano, parang stage. Ayan. Malaki tong mall na to ah. Parang cross iron din yung dating eh. Oh, ganda no. Doon tayo galing sa dulo. Oh, ito yung pinaka-stage nyo. Balang araw aakyat tayo sa stage na yan. <laughs> Gusto mo ngayon, umakyat tayo eh. <laughs> Ayan oh. Overtime. Tingnan tayo dito, baka may mga ano, barbero tayong kapwa natin Pinoy pa. At least yun, magkakaintindihan tayo ng gupit eh. Ayan oh. Pang mga sa eyelashes, eyelashes, yun, nag, nagaganyan sila eh. Ayan pala oh. Dito, meron pala rito, kaya lang parang sarado. Oo nga, sarado. Ba't kaya? Mga, yung karamihan dito sarado ah. <laughs> May mga laman siya pero sarado. Yun lang. Lawak no, ang ganda sa dulo. Marami pa siyang bakante. Kilala lang talaga yung ano, yung cross iron kasi kilala, kilala talaga siya. Eh, katapat niya. Ang laki nito. Ayun, ang dami pang bakante oh. Diba? Oh, ganda no. Dulot-dulo siya oh. Check natin yung ano, yung food court. Yun, may stage pala ron sa harap. Tsaka doon sa pauwi tayo. Ang dami pang bakante. Yan. Ang ganda, ang ganda, maganda siya eh. Maluwag eh. Mas malamig to. Mataas ng kisame. Kaya dyan tayo, dyan, dyan pala tayo dumaan. Diyan tayo galing kanina. No? Ang laki rin eh. Yun yung highway. Wala. Saan kaya food court dito? Yan, ito yung mga katim. Ito yung ano, New Horizon Mall. Katapat siya ng ano, ng uh, tawag ito, Cross Iron. Malawak, pero marami pa siyang bakante.
Pare-pareho, maraming barbershop dito. Maraming barbershop, maraming beauty salon, tapos sa uh, mga laruan, pare-pareho lang sila. Ayan oh, ito hair creation na naman oh. Iisa lang yung ano. Oh, tabi-tabi sila. But may hindi nga mag-aano to. Kasi iisa lang yung product nila. <laughs> Bahala na kung sino magaling. Yan, ito yung dulo. Bumalik tayo. Ma-check natin dito. Baka first floor pa lang to. Baka meron sa baba. Tingnan natin. Kung meron pa siya sa baba. Oo, nasa taas tayo eh. Saan kaya yun? Yung kanina nakita natin. Ah, baka doon nga, yung pababa. Tingnan natin. You know, mga team. Itong mall na to, meron din siyang ano, uh, parking lot. Bro mo, no? Talagang mall na mall talaga siya. Kumpara mo doon sa Cross Iron, walang ganito na ano, parking lot. Yeah. Cross Iron, ano eh, sa labas lang eh. Dito meron siya sa loob. Hmm? Parang ano siya, parang talagang mall, mall talaga siya. Pasok tayo sa loob, hindi ko pa rin nakikita yung food court. Yan, yun yung pinaka-parking lot niya. Meron siyang parking lot. Tapos dito yung mga, dito na rin yung ano niya, yung washroom niya sa baba. Bago ka pumasok, mag-washroom ka na. Yun oh. Diba? Tapos may ganito pa, oh, diba? Mall talaga siya. Mm, malaki, mas malaki siya sa Cross Iron kung sakali. Yun oh, diba mga katim, parang para siyang mga mall talaga na S M, ganun. Meron siyang ano, uh, parking lot. Para siyang ano, yung W E M. Parang W E M. Kaya pagkakaiba lang sa W E M, meron siyang malaking ano, parang uh, sa loob niya parang may beach, may liguan, tapos may malaking barko ron. Kaya lang yun lang, may parking lot siya. Tapos ilang floors siya. Pagka tayo sa ano, sa taas, kung ano meron sa taas. Check natin. Ito pala tayo sa ano, sa ground floor. Baka nandun yung food court, tingnan natin. Saan ba yun? Sa kabila yata, handa na. Pero mo, meron din siyang ano, elevator, escalator. Di ba? Kaya malaki talaga tong mall na to. Akyat tayo sa taas.
Parang ground floor pa to. Check natin yung pinakataas niya. May mga tao rin eh. Pero hindi naman ganun karami. Ah, dito pala mga katim, ano siya? Playground ng mga bata. Malaki rin ah. Ano, ang ganda no? Playground siya ng mga bata. Ayun no, laki oh. Pwede kayo rito ano. Kaya pala marami rin tao. Parang mga activity. Ang ganda no, laki oh. Ang ganda sa dulo. Ah, meron pala rito. Sa ano siya, sa sa taas siya ng ano, New Horizon. Maganda, malaki ah. Kahit tayo, pwede tayo pumasok sa loob ah. Yun pala yun. Dito yan sa ano, sa pinakataas ng New Horizon. Ayun, tapos sa kabila, parang ano yun, parang uh, pwede mag-birthday dun eh. Activities. Malaki rin to. Kung aanuhin mo yung mga bata oh, hayaan mo lang siya dyan oh. Di ba? Yun. Ay, ito pa yung food court eh. Sa taas eh. Sige natin. Eh, wala, walang laman. Yun lang. Ilan lang siya. Hungry, hungry Choice. Ito, shawarma. Yung pinaka food court niya. Tapos ito may grill platter. Matis Grill. Alam ko, Pinoy may-ari nito eh. Asian Fusion. Yan yung mga ano. Yan lang, yung laman ng food court. No? Ang dami pang bakante. Ang laki rin sana eh. Sayang tong ano. Mall na to, no? Dito pala siya sa taas yung food court. Tapos doon yung mga ano, mga bata. Dito na yung pinaka ano niya. Malawak oh. Hanggang doon sa labas merong upuan oh. Di ba? Labas tayo. Mainit ngayon. Kaya maraming ano sana rito kung maraming tao. Ay, nakalock. Ay, ito pala, ito pala. Tingnan natin. Nakalock yung labas. Kasi ngayon lang umaraw eh. Hindi tayo pwede pumasok. Kalak siya. Pero meron siya sa ano, no? Ang ganda. Hmm. Yan, pinaka food court na to. Ang laki sana ng mall na to, no? Yun lang. Konti lang yung ano niya sa food court.
Yan, ito sa ano, New Horizon sa taas. Meron pala siyang malaking playground sa taas, mga pambata. Kaya pala marami ring ano, sasakyan sa baba dito yung mga anak nila. Dito nila dinadala. Check nga natin kung magkano presyuhan nito. Yan o. Ang laki ng playground. Kahit tayo pwede sa loob eh. Diba? Ano? Yan yung pinaka-stage nyo. Maganda tong anong mall na to eh. Kung ano lang. Kung kapareho lang ng Cross Iron yung laman eh. Di ba? O, kompleto siya. Second, hanggang second floor pala siya eh. Tapos meron siyang basement para dun sa ano, parking lot. Wala nakalagay na presyo eh. Kung magkano eh. I-apply mo siya ron eh. Monday, ah, itong ano niya, Monday to ano siya. Oh. Bukas siya. Pero hindi natin alam kung magkano presyo. Pero alam ko mura lang daw dito eh. Okay. Yun lang. Tinignan lang natin. Ito, meron pa tayong ano, elevator, no? Try nga natin gamitin. Ay, bumaba na. Check nga natin gamitin yung elevator nila. Social, may elevator pa, di ba? Sa Cross Iron, alam ko ano lang eh. Isang floor lang eh. Di ba? Ito, sobrang laki pala nito eh. Oh, parking lot pa siya. Bukod sa parking lot sa labas, meron pa siya sa baba, underground. Kaya hindi ka mahirapan mag-park dito. Ito kabilang side, laro, laruan din, oh. Try natin mag ano, elevator. You know, elevator, oh. Check natin. Tara, sakay tayo. Tayo sa one. Kasi yung P, alam ko ano yan eh. Sa parking yan eh. No, di ba social?
First floor.
First floor. First floor pa tayo kanina. Okay.
Going up.
Di ba? Yun lang. Pero malaki siya, no?
Wala tayong nakitang barberong ano, Pinoy. Sa kaya rito yung ano, sinasabing nag-o-online. Yung pinasok yung ano niya. Kinuha lahat ng paninda niya eh. Nag-o-online yun eh. Saan kaya yun? Yun oh, ito yung mga katim mo, yung uh, Jasmine Online Boutique. Ito yung mga, ito yung nag-o-online na kababayan natin. Ayan oh, nakaano ngayon siya oh. Pinasok yung ano niya, yung store niya, pina, ano, lahat ng mga bags na mamahalin. Ayan. Halos wala nang laman na, ninakaw lahat. Ang laking halaga. Yan, ito pala yun. Yan oh. Jasmine Online Boutique. Dito yung sa New Horizon. Bro mo, siya yung bukod tanging ano. Ninakawan dito, binasag yata yung pinto. Oh. Oh. Ito pala yun. Sarado siya ngayon, oh. Yan yung mga product. Chanel, Valentino, Louis Vuitton, uh, mga ano niya. Basta mga pang-online siya. Na ano, ba may natira pa oh. Nagtira pa ng isa oh. Yan. Ito yun, yung pinasok sa loob ng ano, New Horizon. Kilalang sikat na ano yan eh, online seller. Akalain mo no? Isa sa mga nanonood pala sa'yo eh. Malamang isa yung mga ano dyan. Nakita yung presyuhan ng ano eh. Kasi nag-live din daw to eh. Yan. Yan, nabalitaan lang namin yan eh. Dito pala yun. Yun lang ang problema mga katim. Yan o. Alam ko matagal na rin yata yun dyan. Siguro napag-aralan yung ano niya. Kung saan yung lugar niya. Siguro isa rin sa mga ano yan. Isa rin sa mga nanonood sa kanya sa online. Kaya nalaman din pati mga presyo ng mga bag niya kung gaano kamahal, di ba? Kaya yun. Hindi rin siya shape, ay shape, hindi niya shape dito. Yun lang mahirap. Ang dami mga ba, ano dito eh. Mga gandang ano, na product eh. Talagang siya yung kinu, siya yung ano, siya yung nakita, nakitahan, no. Maano niya yun, babalitaan niya yun eh. Dito yun, sa New Horizon. Kaya yun. Malak, alam ko, ano, malaking halaga talaga yung nawala. Kasi ang mamahal ng mga item eh, mga bag eh. Kaya ganun eh. Yan. Okay. Umikot lang, inikutan lang din natin to tapos uh, chinek lang natin yung ano, yun nga, yung nabalitaan natin na yun nga, online seller na ano, now kapwa natin Pinoy yun eh, na nag-online seller dyan. Nag-live din yun eh.
Yun lang, nalimas yung ano niya, paninda. Yun o mga katim, ang ganda rin ng ano rito. Ang ganda ng C R. Ang laki. Yun o. Yun o, ang laki ng C R niya. Di ba? Talagang uh, pang-mall talaga eh. Tapos sa gate, sa ano nito, yung ano, parking lot. Yan. Ang laki ng C R niya oh. Ang ganda sa dulo oh. Yun oh. Tapos ang linis. Siyempre, walang ganong tao. Pero okay na rin. <laughs> Pero maganda, malaki. Di ba? Tapos ito yung ano nga, yung parking lot natin sa ilalim. Yun. Di ba? Yung parking lot niya. Walang problema sa C R, walang problema sa parking lot. Yun lang problema yung ano. Walang gaanong paninda. <laughs> Kaya yun. Kung ito sana magiging, kung ito sana bibili ng cross iron to, maganda to. Ang laki nito eh. Tapos meron pa siyang entertainment na stage, di ba? Yung para sa S M Mall natin, sa S M. Yung mga gano'n na parang magpapaano ka, magpapa-events ka para puntahan ka ng mga tao. Di ba? Yan. Ito yun. Kasi ito yung parking lot. Ang laki, di ba? Nakita, nakita ko kanina. Yan, laki ng parking lot. Grabe. Walang problema. Di ka mamblema. So, kung sa ayaw ng parking lot niya, doon sa labas lang. Ito bukod sa labas, meron pa sa ano, may parking lot pa rin sa loob na sa ilalim ng mall. Kaya maganda rin. Ayan. Okay, at uh, gugutom na ako. Wala naman tayo makakainan sa ano eh, sa food court dito eh. Kaya doon lang tayo sa bahay kumain. Yan. At, uh, nag-ano na tayo dito, nagmuni-muni dito sa New Horizon Mall. Yun o, ang ganda dyan, merong ano, no. Ang ganda dyan, meron siyang stage, di ba? Kaya pwede kang mag-ano dyan, no? Para tauhin ka, magpa-events ka, magpa-event ka dyan. Dapat yung ano nito magaling eh. Yung marketing niya, marketing ang magpapaano rito eh, sa mall na to eh. Yan, oh, magpalabas ka dyan, oh. Kahit sino lang, oh, kahit huwag niyo masyadong singilin ng mahal. Kasi ganyan sa ano eh. Yung nasa Novali, nasa ano ko, sa area namin sa Robinson, ganyan lang ginagawa nila, kaya tinao yun eh. Dati di naman ganun tinatao yun, kaya lang meron silang stage na ganyan. Nagpapa-event sila tapos magaling yung marketing nila na para tauhin ng mga tao. Tinatao na nga, yung mga, dami na pumupunta kasi nga may mga ganun silang mga ano, show, may mga show. Okay, saan ba tayo galing kanina? Okay? Na. Let's go. Uwi na tayo.
Missing someone, missing someone. With all your missing someone. With, with,